Maliit pa ako, my lolo lives in Baguio and we go every summer. So, tuwing pupunta kami doon, hihinto kami sa isang midway sa Tarlac na maraming bamboo, magmemeryenda. Doon ko nakita na napakaganda pala ng halaman na ito. Ang lawiswis kawayan, naririnig ko parang music to my ears. At saka nakikita ko yung shadow sa baba. Tingin ko parang lace. Maliit pa, nagkaroon na ako ng hangarin na magkaroon ng isang bamboo garden pag may pagkakataon. At ito ay nagkaroon nga ako nung naregaluhan ako ng isang five hectare lot ng mother ko at saka father ko dito sa Antipolo. Kaya dito siya ngayon. Ito ang ginawa ko. This is a dream since childhood. We have almost fifty varieties ng bamboo dito sa Carolina Bamboo Garden. Napakarami at iba-ibang klase. Merong black, merong yellow, merong pink. Sa colors, iba-iba yan. Tapos, iba-iba rin ang sizes and shapes. Kaya wala kang hindi matutuwa na pag nagpunta ka dito. Maraming marami kaming bamboos na makikita kayo at varieties. At ang mga researchers nagpupunta dito para dyan. At iba-iba rin ang kanyang mga uses. Yung mga gamit ay iba-iba. Nung una, nag-umpisa lang kami sa pupuntahan yung Bambusetum para maintindihan ano-ano nga ba yung mga bamboo na yan at ano-anong klase yan. Kasi meron siyang scientific names. Makikita mo na very, very organized ang malalaki ng bamboo. Kasi ang Bambusetum is a library of bamboos, matured bamboos. So, library to, nandito yung mga researchers, nandito yung mga estudyante, nagpupunta sila dito, naghihingi din sila ng samples. We do that to, to help them. Makikita mo, meron tayo ditong, ayan, yung museum na bagong tatag ito. Meron din tayong unique bamboo house na triangle siya ang kanyang shape at hindi siya normal na square lang. Ang kanyang roof ay tinatawag na hyperbolic paraboloid. Pag tiningnan mo, siya lang ang meron nun. And then, pag pumasok ka, ang kanyang stairs, hindi nakasalalay sa lupa. Naka, nakaalsa, ang tawag sa kanya, cantilevered stairs, na ang weight ng tao na pwedeng pumanik up to two hundred pounds.
Yon ang isa pa. And ang, kung saan kami naman nag-hold ng aming seminars, twice a year meron kaming seminar para makapagturo ng mga propagation, harvesting, maintenance of bamboos, and many others how to learn and earn from bamboo, doon na tinatawag namin na gazebo. Doon sa gazebo, mga isandaang tao ang pwede naming ma-accept doon na nakikinig sila. Sa mga experts na ma-, nagtuturo, mga galing sa mga U P Los Baños ang teachers namin dito. Sa loob ng museum, ang pinaka-item dito na ipinagmamalaki ko ay yung aming mini bamboo organ. Sapagkat it was patterned after the Las Piñas bamboo organ na pinakamatanda at pinakamalaking bamboo musical instrument. Kahit saan pwede. At hindi nagre-require ng very fertile soil. Pwede siyang marginal soil na tinatawag. Pero hindi siya pwede na waterlogged. Alam mo, waterlogged meaning yung tubig hindi natatanggal sa lugar. Pag nag-waterlog, nagra-rot siya. Magra-rot, mabubulok. Kaya makita mo sa mga tabi ng ilog, maganda ang bamboo doon. Kasi pupunta, papanik, tapos mauaalis din yung tubig doon. So gusto rin niya tubig eh. Pero hindi yung nagtitira. Tumatanggap kami by appointment. Kasi konti lang ang tao ko dito na kailangan nakahanda kami na sasalubungin at ipapa-explain namin, sasabihin namin kung anong ang mga ginagawa dito.